Hindi nagustuhan ni Pangulong Bongbong Marcos ang hinihinging kondisyon ni Pastor Apollo Quiboloy para sumuko. Giit ng Pangulo, walang karapatan na magbigay ng kondisyon ng pastor na ipinapaaresto na nga ng korte. Wanted ang pastor matapos mag-issue ng dalawang arrest warrant ang korte sa Davao kaugnay sa mga kasong sexual abuse at child abuse. Pero una na ring sinabi ni Quiboloy na haharap lang siya sa korte kung may guarantee letter na hindi makikialam ang Amerika sa kanyang kaso. Pero giit ni PBBM, dapat igalang lang ng pastor ang hatol ng korte, lalo't matibay naman ang mga ebidensya laban sa kanya. Giit pa ng Pangulo, hindi rin daw dapat alalahanin ni Quiboloy ang nakabinbin niyang warrant at mga kaso sa Amerika. Kung ang kaalyado naman ni Quiboloy na si Vice President Sara Duterte ang tatanungin, pabor siya sa itinatakbo ng mga kaso laban sa pastor. Pero nang tanungin kung tutulong siyang depensa ng kaibigan, sabi ni VP, hindi na siya nagtatrabaho bilang abogado. Ang Senado naman tila naiinip na sa pagtatago ni Quiboloy. May nakabinbin din kasi silang arrest order laban sa kanya dahil sa hindi nga pagdalo sa mga pagdinig. Kaya si Senator Risa Hontiveros binanatan ang mga pahayag ni Quiboloy online. Kung matapang daw talaga si Quiboloy, eh bakit hindi siya magpakita sa Senado? Sa ngayon, tuloy ang manhunt operation ng National Bureau of Investigation laban sa pastor. Kahit hindi pa mahanap, kumpiyansa silang hindi pa nakalalabas ng Pilipinas si Quiboloy. Nakikipag-usap na raw sila sa mga abogado ng pastor para kumbinsihin siyang sumuko.